Naranasan mo na bang isipin na may gusto sa'yo ang crush mo dahil lang nginitian ka niya? Tapos bigla mong napapansin ang lahat ng maliliit na senyales? Nag-like siya sa post mo, pareho kayo ng paboritong kulay. Parang lahat ng bagay, kumpirmasyon. Well, may pangalan yan sa psychology, confirmation bias. Para itong isang filter sa isip natin, pinipili lang nito ang impormasyon na sumasang-ayon sa ating mga paniniwala. Yung mga bagay na hindi tugma, ayun, binabaliwala lang ng brain natin, parang isang notification na siniswipe mo lang palayo, parang sa Sims. Kapag gusto ng Sim mo na maging masaya, hahanap siya ng mga bagay na magpapasaya sa kanya at iiwasan ang mga nakakalungkot. Ang utak natin ganun din. Pero paano ito malalabanan? Maging detective ka sa sarili mong isip. Sa tuwing may malakas kang paniniwala, tanungin mo ang sarili mo, ano ang ebidensya na hindi ito totoo? Subukang maghanap ng ibang pananaw. Sa susunod, imbes na mag-focus sa isang ideya lang, buksan mo ang isip mo sa ibang possibilities. Ang pagiging open-minded ay isang superpower. Gamitin mo ito.